Dating Senador Antonio Trillanes the fourth nagsampa ng reklamo laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senator Bong Go kaugnay sa seven billion pesos infrastructure projects. Kasama mo sa balita si Radyoman Lestor Aler.
R M N Live Report.
Nagtungo sa Office of the Ombudsman ngayong umaga si dating Senador Antonio Trillanes the fourth upang magsampa ng reklamong plunder laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senador Bong Go. Kaugnay ito ng halos seven billion pesos infrastructure projects na ginawad sa C L T G Builders at Alfrego Builders na pagmamayari ng tatay at kapatid ni Senador Go. Ayon kay Trillanes na ang paggawad o pag-award ng mga proyekto sa ama at kapatid ng senador ay bawal sa ilalim ng plunder law. Dagdag pa niya na nakuha niya ang mga ebidensya kung saan man ito ng humigit kumulang dalawang daan na kontrata na galing sa D P W H simula pa lang noong nakaupo pa bilang mayor ng Davao City ang dating Pangulo.
Ang ebidensya po dito ay mga kontrata mismo galing sa D P W H. Ito po ay uh, nakuha ko nung ako po ay uh, senador pa. Tapos dinagdagan namin nung uh, iba pang mga dokumento nung natapos na ako sa pagkasenador. Bawal po ito, di ba? Hindi mo pwedeng bigyan ng kontrata yung tatay at kapatid mo.
Para kay Trillanes, maituturing na main plunderer si Go dahil siya umano ang central figure sa pagitan ng dating Pangulo at sa pamilya nito. Samantala, eight, halos eight hundred sixteen million pesos na kontrata ay nasecure ng C L T G Builders sa joint venture nito sa Saint Gerard Construction na pagmamayari ng pamilya Discaya na kasalukuyang naharap naman sa maanomalyang flood control project. Bukod sa kasong plunder, nagsampa din si Trillanes ng reklamong paglabag sa Anti-Graft Corrupt and Practices Act at Code of Conduct for Public Officials kay Go at ex-President Duterte. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Lestor Aler, TatakRMN.